Teka lang. Medyo madumi yung tubig eh. Tsaka, ang baho ng restaurant nyo. Tingin ko, kailangan mo na maligo.
Sir, bakit yun naman po ginawa to, sir? Eh, maayos naman po yung serbisyo ko sa inyo, sir, ah.
Alam mo, dapat na yun sa'yo. Kasi yung mga kagaya mo, pinapaliguan. Dahil mabaho ka, mabantot ka. Oh, Jeboy, Eden, kumusta yung buhay nyo?
Ah, okay naman.
Alam nyo, ang tagal na rin na hindi tayo nagkita, di ba?
Ah, nga pala dati, pasensya ka na sa nagawa namin ni Jeboy kasi nilait-lait ka namin.
Oo, Francis. Pero ngayon, pinagsisisihan na namin yung ginawa namin sa'yo.
Ano ba? Wala na yun. Alam niyo naman, di ba? Umasenso na yung buhay ko ngayon. Siyempre, simula ngayon, ako naman nililibre sa inyo.
<laughs> Sure ka ba? Nakakahiya naman eh. Tignan mo naman to. Mamahaling restaurant to.
Ako pa ba? O paano?
Grabe, ah.
Umorder na tayo.
Sige. Waiter! Waiter!
Hi, ma'am, sir. Welcome to POTG Restaurant. Ano po yung... Sir Francis? Sir, ikaw nga po. Nako, sir. Isa pong karangalan para sa amin, sir, na dito po kayo kumain sa restaurant namin kasi nakikita ko lang po kayo sa TV, sir, eh, kasi sikat na sikat po kayo sa pagiging successful niyo po sa buhay. Alam niyo, sir, idol na idol ko po talaga kayo. Tsaka pangarap ko lang po talaga dati na makita po kayo ng personal. Hindi ko po akalain na dito pa mismo sa restaurant namin po kayo na makikita ko po. Pasensya na po, sir. Kinakabahan po ako, sir, eh.
Sige, okay lang. Oh, nakita niyo, di ba? Kung gaano ako kasikat.
So, natuwa ka na sa sinabi niya? Eh, nakakadiri nga yan eh.
Kaya nga eh.
Ano ba yung mga fans mo? Ang dudugyot?
Sir, pasensya na po, sir, ah. Eh, hindi ko po kasi sasayangin tong opportunity na to na makita po kayo ng personal. Pwede po bang magpa-picture sa inyo, sir?
Huh? Bakit?
Pwede ba? Mamaya na. Kakain pa kami.
Ah, sige po.
Kayo, may gusto kayong order?
Eh, yung... Ikaw na ang pumili, ikaw na ang magbabayad, tsaka tubig.
Sige. Bigyan mo na lang kami ng pinaka-best seller niyo dito.
Ah, sige po, sir. Ako po bahala, sir. Makakaasa po kayo na ibibigay ko po ng maayos yung serbisyo niyo tsaka yung pinakamasarap po na pagkain namin dito, sir.
Pakibilisan, tsaka yung tubig namin ha. Pakiuna na.
Oh.
Tingnan mo nga naman. Ano ba yun?
Alam niyo
Opportunista? Magpapapicture?
naman yung mga fans eh. Medyo dilulo, di ba? Nga pala, may plano ako. Pagbalik ng waiter, videoan niyo ko ah.
Ay, parang exciting yun ah.
Oo naman.
Sige, uy, mag-video ka rin.
Sigurado ako, magbabiral yan.
Sakto, nakaready na yung phone namin.
Sige.
Sige, sige, sige. Nakaabang na. <laughs>
Ah, sir, magtubig po muna kayo, sir, kasi hinahanda ko pa po yung pagkain po ninyo. Tsaka, ma'am, huwag po kayo mag-alala kasi kukuha po ako ulit ako ng tubig para po sa inyong dalawa.
Ah, okay.
Teka lang. Medyo madumi yung tubig eh. Tsaka, ang baho ng restaurant nyo. Tingin ko, kailangan mo na maligo eh.
Sir, bakit yun naman po ginawa to, sir? Eh, maayos naman po yung serbisyo ko sa inyo, sir, ah.
Alam mo, dapat lang yun sa'yo. Kasi yung mga kagaya mo, pinapaliguan. Dahil mabaho ka, mabantot ka.
Sir, iniidolo ko pa naman po kayo, sir. Tapos, ganito lang pala po yung gagawin niyo sa akin, sir.
Eh ano naman ngayon, kung idol mo ko? Imbis na unahin mo kami, kung ano na pang sinasabi mo. Alam nyo, kayo talagang mga fans, masyado kayong sip-sip eh. Akala nyo, kilala nyo yung tao. Feeling close.
Eh, sir, hinahangaan ko lang naman po kayo, sir, kasi naging inspirasyon ko po kayo, sir, eh, para po magpursige po ako sa buhay.
Alam mo, nakakatuwa ka rin, no? Nagpupursige sa buhay. Ano bang napapala mo sa kanyang trabaho? Ha? Yung pagiging waiter mo? Sa tingin mo, may mararating ka sa buhay? Hanggang pagtanda mo, waiter ka pa rin. Naintindihan mo? At walang mangyayari sa buhay mo.
Francis, paalisin mo na nga.
Ngayon, kaya nga, yung baho eh.
Nangangamoy na eh.
Sige na, umalis ka na!
Sorry po.
So ano, nakita yung ginawa ko?
Panoorin natin ulit. Oo naman, ako. Ang galing mo dun. Teka lang.
In fairness, viral.
Ang baho ng restaurant nyo. Tingin ko,
Tingnan mo, tingnan mo. Ano ba?
una, ipapost na natin yan para mag-viral. Sigurado ako, mas lalo akong sisikat, di ba?
Kuya nga, hoy ha.
Yung commission namin ha, pag sumikat ka ha, tsaka pag nag-viral yan,
Oo naman, kayo pa ba?
o siya paano, magsi-CR muna ako ha.
Sige.
Oh, paano ba yan, Francis? Nauna na si Jeboy. Mauna na rin ako kasi may appointment pa ako eh.
Sige, ako na lang magbabayad dito.
Thank you ulit ha. Sana maulit-ulit to. Panlibre mo.
Oo naman.
Okay.
Hello? EOTG News? Oo. Naalala niyo ba si Francis? Yung dating mahirap na biglang yumaman? Nahuli ko kasi siya na pinapahiya yung waiter ko dito eh. Sinabuyan ng tubig, saka sinigaw-sigawan at pinagtawanan pa ng mga kaibigan. Pwede bang bukas na bukas, isiwalat niyo yung ugali nitong tao na to para matuto siya? Okay, sige. Thank you.
Ah, sir, coffee po.
Jay, thank you dito ah. Bango nito ah.
Siyempre naman, sir, alam ko na yung timpla ng kape mo.
Magaling ka talagang bartender, saka waiter. Hoy, ikaw na talaga. Alam mo, Jay, may sasabihin talaga ako sa'yo eh. Pinapanood kita kung paano ko magtrabaho dito sa restaurant na to. Kung paano ka makitungo sa tao. Saka pa, kung paano ka mag-report sa akin na maayos.
Ano po ba kayo, sir? Siyempre, sir, ginagawa ko lang po yung trabaho ko dito. Alam niyo, sir, taos puso po ako nagpapasalamat sa iyo kasi tinanggap niyo po ako dito. Hindi po dahil sa inyo, wala po akong trabaho ngayon.
Alam mo yung offer ko sa'yo, maging manager ng branch na to. Tatanggapin mo ba?
Seryoso po ba kayo dyan, sir?
Oo naman.
Parang mabigat na katungkulan po yan, sir, ah.
Mabigat pero kayang-kaya mo. Ano?
Naku, sir, maraming maraming salamat po talaga, sir. Ah, sir, pangako po, mas gagalingan ko pa po sa trabaho ko. Sisipagan ko pa po.
Walang anuman, Jay.
Jay,
Ah, Sir Francis?
pumunta.
Ginagawa mo dito?
Nga pala, pumunta po ako dito para humingi ng dispensa sa inyo. Lalong-lalo na po kay Jay. Kasi simula nung nangyari, nawalan po ako ng malaking project at mga endorsement po. Jay, kahit anong gusto mong ipagawa, gagawin ko. Kahit mag-public apology ako, nakasama ka.
Alam niyo po, sir, hindi naman po mahirap magpatawad, sir, eh. Kasi tao lang po tayo. Pero yung trauma po na naibigay po ninyo, yun po yung mahirap alisin. Tsaka sir, iniidolo ko po kayo. Kaya sobrang taas po ng tingin ko. Lalong-lalo na po sa inyo. Siguro nga po, sir, ganito lang yung trabaho ko. Pero hindi ko po ito kinakahiya. Kasi at least ako, kahit na simple lang yung trabaho ko, at least marangal, at may dedikasyon ako. Lalong-lalo na may respeto. Tsaka sana, sir, baguhin niyo po yung sarili ninyo. Lalong-lalo na po na marami pong humahangat sumusuporta sa inyo.
Hoy, ikaw, Francis, di ba? Pangalan mo? Ngayong humirap ka na uli, matuto ka. Kasi yung mga kagaya mo, ano yung mga tawag sa'yo? Artista ba? Influencer? Ganyan kayo eh, mga plastic ano? Pag nahuli yung baho ng ugali, saka magsosorry. Pero magsosorry lang para ayusin yung reputasyon. Mga plastic!
Sir, hindi naman po sa ganun. Kaya nga, personal po ako nagpumunta dito eh. Para makita nyo na sincere po ako na humingi ng tawad kay Jay.
Alam mo, tama lang yung nangyari sa'yo eh. Mukha ka ng kawawa ngayon. Wala nang pumapansin sa'yo, hindi ka nasisikat uli. At yung minamaliit mong si Jay, ginawa akong manager yan dahil masipag at matapat. Hindi ka tulad mo napakayabang. Kala mo naman, gwapo ka. Mukha kang tukmol. Uy, lumabas ka na nga dito. Bawal dito yung mga katulad mo sa restaurant ko. Pang mabubuting tao lang yung kumakain dito. Baka malason mo pa yung mga stock namin dito eh. Gina, ulis ka na.
Sige po. Pero, paalala ko lang, Jay. Mag-ingat ka sa manager mo. Makatype ka niya.
Artista nga talaga yan.
Ah, sir, pagpasensya niyo na po, sir, ah. Tsaka huwag kayong mag-alala, sir. Hindi na po makakabalik yun dito. Kasi pag ako na yung nag-manage dito, sisiguraduhin ko po na maayos po yung serbisyo ng lahat para sa mga customer natin.
Yan. Yan ang tama, Jay. Sa tuwid ng daan ka lang, ha?
Kasi ano, maganda ba yung bagong bahay na binili ko?
Oo naman, super lawak nga.
Tsaka ibang-iba ka na ha. Dati sa karton ka lang natutulog.
Ako pa. Hindi lang mayaman, sikat pa.
Eh, bakit nga ba tayo nandito? May importante ka bang sasabihin?
<laughs> Ay!
Ano?
Yung balita oh.
Ano sabi?
O ano, nag-viral yung video na ginawa ko, di ba?
Tungkol kay Francis.
Hindi!
Maraming natuwa.
Hindi yon! Iba!
Ayun oh.
Tignan mo!
Teka lang. Anong mali sa ginawa ko? Eh, for fun lang naman yun, di ba? Katuwaan lang.
Oh, teka lang. Ayaw kong madamay dyan. Aalis na lang ako. Ikaw, kung gusto mo madamay, bahala ka dyan.
Uy! Hindi, sasama ako sa'yo! Tsaka, baka ito pa yung ikabagsak mo. Madamay pa kami sa kahirapan mo ulit. Tara na, Jeboy!
Tara.
Hello? Hindi po pwede yun. Nakapag-sign na po ako ng kontrata eh. Eh, paano naman po yung mga project ko? Ako po, sir. Kaya ko po yung gawin ng paraan. Hello? Sir?
Sa Kismet Lahat ay dama. Kwento natin to kahit anong emosyon, basta't kasama ka. Feel mo ang bawat eksena totoo.